Ang ensayo nyo nagkakarawat.
Tingnan natin, ihaw kagad kayo na isda. Sarap kumain.
Ambet, dalawahan yan. Sige. So ayun, magandang tanghali mga kaibigan. Ah, andito tayo ngayon sa may bundok, sa may nagpaparescue kasi may nakitang king cobra. Yan, kasama natin ang buong tropa. Andun po sila naghahanap. So kami po ni Tol Bakal dito sa paligid. Yan, salamat nga po pala sa thirty boots na ipapamigay natin sa mga mga nare-rescue natin na wala pong bota. At syempre kumuha na rin po kami ng ilan. Ayun. So simulan na natin mga kaibigan. Paalam. Yan. Oh, hala hala, ingat. Yan si Tol Tol Bakal po ngayon ang aking partner kasi nasa Tiaong po si Eloy Torx at sila ano.
Aray ko! Torx Cobra. Ako nga pala yung kapatid ni Torx Cobra.
Uh, ni Eloy Torx.
Uh, bakal.
Oh, tara dito tayo. Oh, pahawak muna. Dito muna ako magpapatulong kay Tol Bakal sa pagbibidyo. Oh, kuweba. So, dito maraming butas. Oh. <clears throat> Kasama natin na uh, sila Cobra Prince, Tropang Cobra, Cobra Team, at Tol Cobra Riders. Ayan oh, mga butas. Okay na, okay na. Okay na. So, ayan. Nakita tayo dito ano, baby.
Hmm?
Ayan. Isa po siyang baby.
Di.
Baby bu- bubule. Kung tawagin sa amin ay bubule. Pero tawag niya sa English is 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 skink.
Ah, uh, bangkal. Skin. Skin. Asan ba?
Skink. Ayan ah, sa may butas. Ayan ah. Ayan, tignan mo sa video. Sa video.
Ah, Tiger Skin, mga mga tropa.
Ayan. Tiger skink. Kasi ito mga kaibigan, kaya namin hinahanapan, ah, gagawin tong gagawin na po siyang ano, ng taniman ng mga, ano ba yung tawag doon?
Tiger Skin. Skin. Tiger Skin.
Rambutanan. Kaya papatulong sila na kukuha yung mga delikado dito. May nang babato. Si Franz, si Cobra Franz yun. Ano ba yun? Si Franz.
Uy! Uy!
Samahan ako.
Oh, meron sila.
Sino yan? Ha?
Hindi.
Ang ginagawa mo dyan?
Ito, kuha akong dahon, ng dahon ano, kalabaw, ano?
Naodo.
Lipang kalabaw.
Limang, lipang kalabaw.
Hindi mo kalabaw.
Lipang kalabaw.
Nag-blurred yung video. Si Turks po ay nasa ano ngayon? Sa Tiaong.
So, okay na ang dahon natin.
At ayan si Iman, katulong natin maghukay. Ayan.
Hmm. Okay na po yung damo natin.
Na, nangitim ka no?
Ikantan mo na natin.
Ugat.
Maputi ang maputi.
Ugat lang ano.
Ayan yung butas.
Asan ba?
Ayun oh, ito.
Ito?
Oo. Ayan.
Wala.
Ayan na. Ayan na.
Ay, ito.
Guys!
Ah?
Ayan.
Ah.
Pero hindi namin natumpungan, malamang
Wala po tayong flashlight.
Ang dami ito.
Ha?
Flashlight ba tayo?
Wala eh.
Wala ng flashlight.
Nasa pick. <laughs> Tatlong bundok ang tinawid. <laughs> Ang hirap bumalik.
Walang flash, walang flashlight man lang na ano, ano na dito yung ano.
Ay, nagbibideo pala si Kuya Tol. Mamaya na tayo mga kaibigan kasi magbibideo po si Kuya Tol Cobra.
Oo nga, ayaw maniwala.
Judge, Judge ka nga magsistensya. Judge. <laughs>
May helicopter dyan.
Helicopter dyan, no.
Ayan, nandito na tayo sa ano, barko. Lalayag na tayo mga kaibigan.
May ano.
Palit na tayo.
Yung barko lang.
Umiikot. Nakikita nyo yan, matutur kayo dyan.
Ayan o. Ito, helicopter.
May helicopter din dyan.
Oo, oh, helicopter.
Ito baga oh.
Kung ano.
May bus pa nga din dyan. Ano.
Oo.
Ano. Ay, ang helicopter. Pwede kayo sumakay dyan? Magkano kayang bayad?
Meron dyan.
Meron yan.
Libre.
Libre lang yun.
Ayan oh. Helicopter.
Sasakay lang naman.
Yun, bus cutter, kung gusto mo.
Ah, skilled ako dyan.
<laughs> Sawa. Sawa na, ano.
Ayan oh. Kayang-kaya ko yan.
Totoong barko pala niya?
Oh, totoong barko yan mga kaibigan na aalis na tayo. Ito tayo mga.
Paalam na.
Ayan na. Dito na tayo sa barko. Ayan oh. New SIM. Ang ganda pala nito.
Joseph.
Ang ensayo nyo nagkakarawat.
Tingnan natin, ihaw kagad kayo na isda. Sarap kumain.
Kopya, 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 kopya.
Ihaw. Inihaw na hotdog at inihaw na tilapia.
Ah. Hotdog at inihaw na tilapia, papaluto kay Kapyaw.
Yup.
Yap.
Ayan. At ayan na, welcome to Monte Vista.
Monte
Monte Vista Beach Resort.
Beach Resort. Tignan mo yung bata na ubara na.
Saan? Ang ano? Wow, wow. Ayun, si Tantan, no?
Eh,
Junjun na niyan si Junjun na naman.
bantay sa gate. Na, na, bantay sa gate si Junjun dito eh.
Sa gates ko. Ito kasi yung ah, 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 ah.
Oh. Yan, mapa mapapanood nyo mamaya ang laro ng Tropang Cobra at Cobra Team.
Ay! Ay, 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 ay.
Ayun. Focus mo dyan.
Ay.
Pwede dyan magkarigos. Pwede dyan, Goy.
Ah, pwede, pwede, pwede.
Ayun na si Junjun. Nakikita ko na si Junjun.
Nasaan?
Ayun oh.
Ah, yun yun.
Eh.
Inquire. Sabihin mo, inquire. Para mayan kanya ng entrance.
Ayun, si Eloy.
Saan kayo pupunta?
Swimming pala kayo?
Okay, si Junjun.
Ayun si Junjun. Nasa gitna ng dinosaur.
Aruya, signal.
Ang, ang
Magpatinda ako.
Oh, ito si Junjun talaga oh.
simoy nangangin.
Sayang si Palong.
So ayan, may lifeguard dito. At ayan, nagkasarabata na tayo.
Junjun.
Si Kuya Paul.
Kuya Paul. Ayan, Boss Paul.
Kuya Paul, si Kuya Paul.
Hindi. Ay, mo po.
Kuya Paul yan.
Sinungaling ka, sabi mo hindi ka sasama.
Kala ko may biyahe ka.
Kala ko may biyahe ka.
Ayan na. Ang dagat.
Tangina talaga yung mga nagbibilyan.
So ayun, mamaya na lang mga kaibigan. Ano, ito na Tita Glenda, ipapalaro na.
Ayan, may nagpapalaro daw. Oh. Panalo na si Pahabaan, pahabaan. Ano bang gagawin? May bata ah.
Mga chinilas.
Ah, wala nakapantalon.
Ambet, mag eh, ampol, mag-brief ka na ampol.
Ay, sigarilya. Yan, kaibigan, naglalaro tayo pahabaan. Sila na Ambet, dalawahan yan. Sige. <coughs> Hala! <laughs> Hala!
Oy, walang oras, di ba? Walang oras.
Sige, sige, walang oras, pahabaan. <laughs> Hello? <laughs> Ano? Ala? Wala, nag-utak nyo.
Oy, tayo magkadukot to.
<laughs>
Tayo magkadukot. Tayo magkadukot. Tayo, tayo.
Okay lang yan. <laughs> Pustiso. <coughs> Yan. At ang naglalamang nga dito ay sila ano, sila Junjun, <laughs> sila Ibo. Mag-brief na lang kamo. <laughs> Ano, suko na kayo?
Oh, wala, wala namang oras eh.
Sige, sige. Sige.
<laughs> Ano? Oh, <laughs> oo nga pala, ano? Wala pa, wala pa, walang oras. Ano nyo lang, oh, tandaan nyo. Tandaan nyo lang, andito kayo, ah. Yan. Jolly hotdog. Oh, hindi hindi kayo mag, hindi dikit, oh. Oh, hindi dikit.
Naman naman, hindi legit yan, oy.
Oh, okay.
Hindi naman legit yan.
Ah, mas mahaba na ito, oh, dalawa. Oh, yan. Ito na, final nyo ha. Final nyo na yan. Ito. <laughs> Ano? Mas ma, mas ma, ano sila, tantan. Mas mahaba.
Wala, walang oras yan. Walang oras yan.
Walang oras to. Ito, ito, ito sa inyo. Ito yung sa inyo, Kuya Paul. Ayan. Tapos ayun. <laughs>
Ano yan?
Talo ka man.
Hindi na kailangan magsalita pa.
<coughs>
Wait lang. Di pa nga tapos eh.
Di pa rin kayo sumusuko ah. Ito, dalawa. Wala na.
Pa, di pa.
Ayan oh.
Tignan na.
<laughs> Ano?
Paano no?
<coughs>
Ay, bakit tumawi yung bangka?
Dapat pala hindi ko natanggal yung bag ko, no?
Yo, kung sinabi ko yun, di malalaman nyo. Makakapaganda kayo.
Ay, premyo.
Andon, nga kay mama.
Wala, nasuko na kayo, Noy.
Oh, tandaan nyo na kung abot saan. Guhitan nyo, guhitan.
Pwede mag-dive.
Bayo. <laughs> Wala na, wala na. Wala, wala. Wala na. Sino panalo? Sample lang yon, example. Oo. Yan. Na-demo na nila. Akin na. Akin na si one K.
Basketball kita.
Si John John tapos si ano.
Oh, Ulit!
Tayo!
Ulit!
Tayo!
Oh, sulot!
Sulot ko sa bago!
Wala! Wala! Daya ulit!
Disqualified.
Disqualified! Oh, nag- naglalaban kami ng ano?
Tayo!
Wala, disqualified!
Disqualified! Disqualified!
Five ulit! Five!
Wala na.
Wala!
Ano ba?
Kay Kambal yun!
Five.
Nagamit ko na. Gamit ko yun sa bago.
Pupos ko to.
Full. Zero pang kwenta.
Salamat po kay ma'am.
Mayo na nga ni, ay na si one K.
Sir sponsor, sir sponsor.
Tita Glenda.
Ma'am, Tita Glenda, salamat, maraming salamat po.
Akin na.
Ako po ang nanalo.
Uh, uh.
Okay.
Uy, utang mo.
Utang mo. Utang mo.
<laughs> Wala, utang.
Utang mo.
<laughs>
Maraming salamat po kay Tita Glenda. Kami po ang nanalo ni Junjun Bayawak.
Anong ginawa nyo?
Wala. Laki ng bag ni Junjun. Ganito lang ang bag ni Junjun.
Pahabaan.
Ano?
Oh, kami ang panalo.
Namula.
Namula.
Kaya bawal, bawal kaya yan, mahaba sila parehas ay pag nagkasun, nagkasama.
Wala, wala dapat rules rules na ganun.
Mm.
Oo.
May rules ng ganun na yan, beach tayo ngayon.
Salamat kay CrisTurkz sa botang binigay nito. Laking tulong to sa aming pagtatrabaho at sa nagbigay sa sponsor. Maraming salamat po.